Matapos matuklasan ang koneksyon ni Guo Huaping o mas kilala bilang Alice Guo sa mga ilegal na aktibidad at mga personalidad na may criminal records, iisa lang ang tanong ng mga Pilipino. Paano siya naging alkalde ng Bamban? Lumabas din sa investigasyon ng Senado na sa mga taong nananatili siya sa Pilipinas, nagpanggap at tila inangkin ang pagkakakilanlan ng iba. Si Guo ay nagparehistro lamang bilang botante noong April twenty twenty-one, kalahating taon bago ang paghahain ng C O C para sa twenty twenty-two elections. Naihalal naman na mayor noong May twenty twenty-two at nito lamang kasalukuyang taon naungkat ang kanyang tunay na pagkatao matapos madawit sa usapin sa ilegal na pogo. Ayon kay Comelec Central Luzon Assistant Director Attorney Elmo Duque, hindi raw malayo na may mga ganito pang mangyayari.
It could exist with many other personalities. It could still be repeated kasi ang proseso natin, lalo na yung pagkatanggal ng isang elective official, pagkakadisqualify ng isang official, o yung pagkakakansela ng kanyang certificate of candidacy.
Pero maiiwasan daw ito. Yun nga lamang, kailangan ng aktibong partisipasyon ng publiko pagdating sa pagbubusisi sa mga kandidatong humahabol sa kanilang lugar. Ang pag-iwas sa mga may questionableng identidad, halimbawa sa pagpaparehistro pa lamang bilang botante, dapat busisiin na.
So, nagsisimula yan doon sa masusing uh, pakikipag-ugnayan ng publiko na i-question yung mga nag-a-apply for register, uh, voter registration. Doon pa lang uh, mayroon ng right of a party to oppose doon sa election registration board, yung qualification ng isang tao, no?
At kung sakaling makalusot, makahabol at maluklok sa pwesto, may proseso naman daw at may mga batas upang mapawalang bisa ang kandidatura o mapatalsik sa pwesto ang elective official. Pero manggagaling pa rin ito sa publiko.
Uh, more or less, uh, ang nag-i-initiate niyan will be the public. And if the Comelec has a knowledge, that is via a motu proprio. Kaya yung ka, uh, tinatawag natin na criminal case for misrepresentation ay ginawa ng Comelec via its motu proprio uh, power. So sila mismo ang Comelec ang nag-initiate ng proceeding para kasuhan siya ng kriminal dahil mayroon nang nalalaman, may ebidensya na ang Comelec laban sa kanya.
Paalala ng Comelec ngayon nagsimula ng paghahain ng C O C, maging vigilante at aktibong makibahagi sa proseso upang makaiwas daw sa mga nais kumandidato kahit pa may mga paglabag sa batas na silang ginagawa. Kasama si Jennifer Salenga, Arlene Salonga, C L T V thirty-six News.